Hello, hello, mga Ogang Tindera! Ayan ang aking niluto ngayon. Nilagang baboy na may pork and beans, no? Sana gagawin namin puchero. Kaya lang, kulang po ang ating sahog. Kaya kakain na po si Ogang. Ang sarap-sarap po niyan. Ngayong tag-ulan, tamang-tama po yung kain natin kasi may mainit na sabaw. Tara mga Ogang, samahan niyo naman po ako sa aking lunch. Ayan, kasarap niyan. Oh, di ba? Yummy, yummy. Bali, limang pork chop lang po yan, yung binili kong yan. Tapos, mahal nga po yung ano eh, yung repolyo na yan eh, di ba? Ang mamahal po ng gulay ngayon. Grabe! Pero okay lang, at least masarap po yung ating ulam. At maghapon na po yan, ha. Isang lutuan lamang po. O, di ba? Sarap, sarap. <laughs> Tara mga Ogang, kain na rin po kayo. Ayan, alam kong gugutumin kayo sa aking paglamon.